Alam mo ba na 90% ng utak ng pusa ay katulad ng utak ng tao? Oo, tama ang narinig mo. Ayon sa mga pag-aaral, ang estruktura ng utak ng ating mga alagang pusa ay halos kapareho ng sa atin, mula sa parehong uri ng gray matter hanggang sa paraan ng pagproseso ng emosyon at impormasyon. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit napakatalino nila at tila naiintindihan nila ang ating nararamdaman. Nakakabigla rin na ang bahagi ng kanilang utak na responsable sa emosyon, gaya ng pag-ibig at attachment, ay halos kapareho rin ng sa mga tao. Kaya kung minsan ay nararamdaman mong nauunawaan ka ng iyong pusa, totoo yon. Sa katunayan, ang kanilang kakayahang matuto, maalala, at makaramdam ng pagmamahal ay tunay na kamangha-mangha. Kaya sa susunod na titingnan mo ang iyong pusa, tandaan, baka mas matalino siya kaysa iniisip mo.